Nakita niyo ba to? Of course, magre-react ako. <laughs> And honestly, medyo true po yung mga sinasabi niya dito ah. Medyo lang. Pero nakakatuwa yung picture na to kasi maraming tao nakaka-relate talaga dito. And explain ko bakit why ah. Like yung sa first pic, makita niyo bagong-bago ang bagito and fresh na fresh pa, diba? So typically ganun talaga. After mag-graduate sa nursing, ganun talaga yung itsura ng mga nurses. But after na nila mag-start ng work as a nurse, doon papasok yung realidad na toxic yung profession na pinili mo. Especially if nasa Pilipinas ka. Okay? So typically ganun talaga. So toxicity sa trabaho, sa colleagues, yung mga toxic na seniors dati, yung management, yung mga doctors na laging nagagalit, and of course yung mga toxic na patient or relative, di ba? So super stressful po talaga ng work natin. Kaya tingnan nyo na lang yung picture niya after niyang nakarating sa United States. Ito na. So medyo haggard na <laughs> si Kuya. That is a reality po talaga. So in this picture po talagang agreeing agree ako. Kahit si Nurse Juan po, ganito yung itsura ko. Buff ako dati, medyo may muscles. Pero after ko mag-start ng work, mukha akong addict. <laughs> Yes. <laughs> Yan ang comment po ng mga kasama ko before. Kasi intermittent fasting po is real sa work natin sa Philippines and sa Singapore. So ganun po. Fasting not by choice, but because super busy. And dagdagan nyo pa yung katoksikan na pag-apply ng paperworks or yung processing coming to the US. Ang daming kailangan gawin, plus isabay mo pa yung work. So super stressful. Especially if nag-work ka ng night, so super hard gumawa ng mga paperworks during the daytime. And doon naman tayo sa second picture. So nakarating na sa US. So medyo haggard na, di ba? So typically ganun. During sa stage na to, pagdating mo sa US, hopeful na hopeful ka talaga. Akala mo yayaman ka na based sa hourly rate na nakuha mo. Diba? So usually ganun yung scenario and isa na ako doon. If compared mo sa hourly rate mo versus sa like Singapore or sa Philippines or previous work mo, super yayaman ka. Diba? So ganun yung mentality. But reality really strikes po pag bayaran na and after ng sweldo mo if compare mo kung paano yung difference nila. Kasi of course, yung taxes sa payslip, makikita mo, super number one. <laughs> Super laki ng bawas dito. Yung mga bills, yung mga kuryente, yung other expenses dito sa US, mainly po sa insurance. Para sa akin, isa sa pinakamabigat na bayaran dito is yung insurance. Super laki ng difference natin versus sa Philippines or sa Singapore. Kasi like in Singapore and Philippines, hindi pa ako nagbabayad ng insurance. Wala, libreng-libre po usually. Okay? Unlike dito sa US, it's a regular thing na kailangan mong bayaran talaga. Most of the companies talaga dito sa US ganun. Very rare. Very rare ako makita na walang binabayad para sa insurance. Medical insurance pa lang yun ha. Dagdagan mo pa yung ibang insurance na kailangan mo. Like yung sa car insurance or yung insurance sa apartment or sa bahay and other po mga babayarin. Medyo nakakagulat during sa first few months. Okay? So, maka-culture shock ka, especially sa payslip mo na makita mo parang halos wala nang natira sa payslip mo.
Lalo na if under ka sa staffing agency na rate pagdating dito, super medyo mahirap talaga first few months. That's why in-encourage ko po, if pwede kayong kumuha ng rate na hindi po under sa staffing agency kung pwede nyo makuha yung mga direct hire agency na mga rate na ganun, please do so. Kasi mas maganda if ganun yung pagpasok nyo sa US. It helps. It really helps po. Even mga $5 or $6 na difference, it really plays a lot po if i-add mo siya. But of course, like I said, sa una lang yan. Afterwards na, pag nakaipon ka na, nakasettled ka na, makafind ka na ng ways, mga bagay-bagay, it will become easier. Super. Lalo na after ng initial contract mo dito sa US, you can find a job kung saan mas appropriate yung rate para sa'yo based on your experience. If, sa mga hindi nakakaalam, if pagdating namin dito sa US, initially, yung rate namin is hindi ganun ka-justified based sa experience namin. Yep, it's not really like close. Pero after na ng kontrata mo, pag pumunta kasi sa mga hospital, kiniconsider na nila yung experience mo. So that really helps po bump up. Especially sa mga iba na parang lilipat ng state, halos doble or triple ng rate nila. So, yeah. So there is an endless option po after ng initial contract nyo dito sa US. But sa details dun sa third picture, hindi ako 100% agree. Kasi sa mga bills na nakalagay doon is yung bills, yung rent, yung food, sa gas, and tax. For me, hindi lahat. Hindi lahat dito na pwede mong sabihin na nakaka-haggard comparing sa previous like payments mo. So, for example, doon na lang sa bills. For me ha, nowadays compared sa mga bills ng mga kamag-anak ko back sa Philippines or yung pumunta kami doon, yung bills ng electric, tubig, halos same lang versus dito sa US. So super mahal ng kuryente natin sa Pilipinas. Really, FYI. Sa mga hindi nakakaalam, nakakashock. But it is almost the same lang ng bayaran mo back sa Philippines versus dito sa US. But of course, depende kung saan sa US ka. But generally, it's almost the same, honestly. During sa regular season na, hindi sa winter season, yung typical payment ko sa kuryente, around like $100. Nasa around range na yan. So 5,000 pesos. Sa Pilipinas, I think, sa last bill namin, I think 7,000 yun eh. So halos ganun yung range dun sa mga electric bill namin sa Pilipinas. Then sa food and grocery naman mga kawan, for me, it's almost the same lang ah. Especially yung sa grocery nung pumunta kami sa Pilipinas, that's 1 year ago. Nagulat ako sa grocery, halos same lang ng grocery na binabayaran namin sa Philippines versus dito sa US. And take note, yung karne I think it's more expensive back sa atin versus dito sa US. That's based on how we do grocery here dito sa US. Kasi kinumpare namin yung like per weight ng karne, halos same lang eh. So it's really shocking na ganun yung difference nila. And if compared mo sa sweldo ratio between sa gastos sa Pilipinas, parang super talo sa Philippines. So super Agree ko na mahirap yung buhay sa Philippines ngayon dahil sa inflation na yan. Yung typically mahal dito yung mga like kakain ka sa labas, doon talaga mag-factor in super laki ng difference ng fast food price sa Philippines and versus sa US. Mas mahal talaga dito. So if pwede, kung gusto mong magtipid, huwag kang kumain sa labas. So number one yun. And yung mga gulay, medyo mahal yung gulay dito sa US. I don't know why, pero super mahal nila. Tapos yung sa gas naman, sa car gas kung yun yung sinasabi ni Kuya, for me, irrelevant siya. Kasi for me, parang wala lang siya. Based kung sa ratio ng sweldo ko Kasi kung sabihin mo, sa isang buwan, ang typical gas ko isang buwan na, pag walang gala, I think nasa around $120. Medyo sobra na yun kung walang road trip sa labas. So $120 po is, I think like 2 hours lang ng trabaho ko dito sa US. So, di ba? Super compensated. So hindi ko masabi na same thing sa Pilipinas na yung buong buwan na gas ko sa Pilipinas is equivalent dalawang oras ng sweldo ko sa Pilipinas. So that's how the big the difference is. So kahit mag-road trip po, mag-road trip ako ng mga 12 hours away from sa place ko I don't think it will amount sa isang araw na sweldo ko dito sa US. So ganun kalaki ng difference dito. So if ko-compare mo yung gas price from Philippines and dito sa US,
Mas mahal po sa Pilipinas kasi 368 pesos po per gallon versus 190 pesos per gallon dito sa US.
So yung next sinabi ni Kuya yung sa tax. So sa tax medyo agree ako. <laughs> Malaki ang bawas o kaltas ng tax talaga dito sa US. But of course, compensated naman ng sweldo mo. And also depends kung saan state. May ibang state, mas malaki yung mga taxes. Like yung sa property tax, ang sinabi ko sa ibang video, mas mahal yung property tax sa New Jersey versus like dito sa Kentucky. So, kada state po may pros and cons talaga. You just have to find which state is better for you that fits for your like needs, wants. So sa third picture ni Kuya, so medyo agree ako na ganun maging haggard ka nga. But like I said, during sa first few months lang yan. Sa una lang yan. Pag once naka-adjust ka na, mas posible bumalik sa first picture. Weh. <laughs> Hindi na kasi age usually ang main factor dito. For those asking po kung bakit mas mukhang haggard yung mga tao dito sa US versus nung nasa time sila sa Pilipinas, I don't think it's related po sa stress. Kasi for me, personally, yung stress ko dito sa US is super low versus sa stress ko sa Philippines and sa Singapore. So super layo, super komportable po ako being a nurse dito sa US. Respetado ako, hindi ako pinapagalitan, walang nanonoxic sa akin. So super, super okay. If may mga reasons kung bakit mas mukhang older mga tao dito sa US is because Number one, typically yung mga nurses na papunta dito sa US is nakaapak na ibang bansa. So usually like for me, 5 years ako sa Singapore and 5 years ako sa Philippines as a nurse. So pagdating ko dito, after 10 years na, of course, mas magmumukha akong haggard kasi nga mas matanda na ako. Okay? So typically ganun. So mabagal na yung metabolism ko. Of course, medyo may mga wrinkles-wrinkles na and sumasakit-sakit ang mga buto-buto. Okay, so that's life po. Wala tayong powers na para ibalik youth natin, di ba? Another reason po is usually mga nurses na bagong salta dito sa US, night shift sila. So graveyard shift po. And if makita nyo sa labas, during sa day off, posible during sa day off kung saan puyat sila, kung saan namimilit silang mag-day off, kung saan kulang sila ng tulog. Of course, magmumukha kaming haggard, di ba? So yeah, that's really a typical thing. So pasensya na sa iba na nakakita sa akin during sa day off ko. Minsan, wala ako sa ayos dito. <laughs> Lalo na yung tipong mga 2 hours lang yung tulog ko. Tapos pupunta kami sa labas. So minsan bangag ako na gumagala. So pasensya na if ano-ano sinasabi ko. Minsan hindi ako <laughs> makapag-react o makapag-talk maigi. Okay? So that's really a typical thing. Ngayon ang last time yung sinabi ako na akala ko kakilala ko, first time ko siya na-meet. <laughs> So ganun. <laughs> So I'm sorry at that time. Na-realize ko after ko sinabi yung mga words na yun. So it's like weird. So tao lang. To sum it out po, sa mga nag-aspire po coming to the United States, please don't let this picture or meme na maghinder sa inyo. Kasi honestly, it's more better talaga to be a nurse dito sa US versus sa ibang bansa. Okay? Honestly. Hands down po ako dyan. I'm not talking po para sa lahat ng nurses dito sa US. Of course, may ibang nurses na sa ibang sitwasyon kung saan hindi kaya-aya. But generally po or dominantly po, mas masaya po maging nurse dito sa US. Okay? So again, see you next video. Bye-bye!